Let's see. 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 let that, see that. What's that? let us see letter E? Oh. Where's let E? see let us <laughs> see let let Ang mataw do, oh, Diyos ko Lord. S! Migs oh? Migs S. Higa! <laughs> A! A! E! e. B! Buhas. A! Flag pa tao. Ay, ay, ay. Letter P! P! Ah, bunaan nga. Letter. Letter. X. X. Good lie, Smile na lang. <laughs> Aray mo. A. Ah, e na lang. Sige, letter. E. E. Say E. Nak, <laughs> <A> <laughs> hindi na kayo makulba na sila karnak. letter B B Ay <laughs> E E, e naman ni si Daddy, isang video. Lupihung, gina beli pa. Hmm, do Korek. Ah. sige. eh, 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 Sigi, Sigi. Kat dua nya kan? Tol, Ay! Ay! eh. Sis, sis, sis. total. Bura. Na <coughs> <coughs> yeah, naman, nagtaro tayo kambal sa uma. <laughs> Nang kambal sa uma na? Last tris pa lang?